Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binatikos ng netizens si Pasig congressional candidate Ian Sia matapos magbiro na maaaring makipagtalik sa kanya ang mga single mothers kung sila'y nalulungkot. Sa isang campaign sortie noong April 2, maririnig sa isang viral video na nagsabi si Sia:
Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa, Nay, malinaw, nireregla pa, at nalulungkot, minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yun ang interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid.
Bagamat tinawanan ito ng ilan sa audience, ikinalungkot at ikinagalit ito ng netizens. Si Pasig City Councilor Angelo De Leon, chairperson ng Committee on Social Services and Solo Parent Affairs, ay agad na kinundena ang pahayag ni Sia, tinawag itong insulto sa mga kababaihan at solo parents. "Bawal ang bastos sa Pasig," giit ni De Leon, na kasalukuyang tumatakbo para sa re-election. Maraming netizens ang nagpahayag ng pagkadismaya, may ilan pang nagtanong kung maaari siyang ipadisbar. Si Sia ay tumatakbo sa ilalim ng Kaya This Coalition, kasama sina Pasig Mayoral Bet Sara Discaya, Shamcey Supsup-Lee, at Ara Mina. Sa tingin nyo, dapat bang umatras si Ian Sia sa kanyang kandidatura matapos ang kontrobersyal niyang biro?